Hi guys! Tanghalian ni Lola. Ayan guys, ulo ng bangus. Mahilig kasi si Lola sa ulo, kaya ulo ang aking pinili. At kumain tayo ng maraming gulay. Ayan, marami tayong nakukuhang <clears throat> bitamina dito sa gulay. Kamatis, ayan. Kain tayo guys. Mm. Tamang-tama yung asim at alat. Sarap. Very good ngayon yung nag-cook. Thank you, tatay. Ang sarap ng niluto mo.
In-order nila sa restaurant.
At ito naman guys, ang prinito na bangus. Hmm. Tamang-tama rin ang alat. Fresh na fresh itong nabiling bangus guys. Kaya ang sarap. Yummy.
Kita mo lang na Tacloban.
Hmm. At mag papanghimagas tayo ng aldaba. Yan guys. Mas marami daw tayong nakukuhang sustansya pagka hinog na aldaba yung ating
Saba, saba.
kinakain. Yan. Aldaba ito guys. Magkaiba yung saba at aldaba. Okay guys, thank you for watching. Follow and share. Kain tayo. Magandang tanghali sa buong mundo. Bye-bye guys. Kain tayo. Thank you for watching. Love you. Love you all guys.